Matagumpay ang naging pagtatapos ng Brigada Eskwela 2025 sa lungsod ng Cauayan. Sa naging panayam ng IFM News Team kay Mr. Marlon Bartolome, Chief of Education Supervisor ng School Governance and Operations Division, sinimulan ang Brigada Eskwela ngayong taon sa pamamagitan ng isang kick-off na ginanap sa lungsod kung saan nilahukan ito ng iba't ibang SDO sa buong Rehiyon Dos. Dahil sa init ng panahon, maaga umanong sinimulan ng mga magulang, mag-aaral at iba pang lumahok sa aktibidad ang paglilinis at pagsasaayos ng mga silid-aralan. Ibinahagi rin nito na may ilang mga classrooms sa lungsod ang kailangan ng minor at major repairs tulad ng mga sirang pintuan, bintana, dingding at upuan na siya namang tinugunan ng mga magulang sa pamamagitan ng pagbibigay ng tulong pinansyal o mga materyales. Nagpaabot rin ng tulong pinansyal sa mga paaralan ang lokal na pamahalaan ng Cauayan bilang dagdag sa gastusin ng pagsasaayos ng mga classrooms. Sinabi rin ni Mr. Bartolome na mayroong tinatawag na Brigada Eskwela Plus kung saan itinutuloy dito ang mga hindi natapos na gawain noong Brigada Eskwela.
May mga kwan classrooms na talagang kailangan ng minor at saka major repair. At may mga kwan din, may mga partners tayo, mga parents, mga gali kwan sa iba't ibang organization para tumulong sa pagkukumpuni. Kung wala man silang maibigay na kwan na in terms of financial, nagbibigay din sila ng kwan, ng materials na yun na ang gagamitin sa pagkukumpuni ng mga upuan, mga sirang bintana, mga ganon. Actually, talagang marami tayong problema sa in terms of physical aspect. Kaya yun ang isa sa mga concentration natin, yung pag inspect ng mga classroom. Kung halimbawa, hindi man ito matutugunan ng mga kwan ngayon, ng mga parents, hanggat matapos yung Brigada Eskwela, at least alam namin kung sino yung mga ipaprioritize namin for the repair. Sa mga tumulong during Brigada Eskwela, 5 araw po ito. Kami po ay nagpapasalamat sa SDO Cauayan City, lahat ng mga parents, mga partners natin na dumalo, tumulong para maglinis, magkumpuni ng mga classroom natin, mga upuan. Kami po ay nagpapasalamat at talagang with all your support ay makikita natin ang bayanihan ng bawat isa. And on Monday, mag-start na yung ating pagbubukas ng klase. I'm sure na lahat ay ready na. So, ang gagawin na lang natin ay i-monitor yung mga kwan, bata natin, mga teachers and all schools in SDO Cauayan City kung talagang maayos, kaya conducive for learning ang ating mga paaralan. So sa inyong lahat, again, thank you very much for your support.
Para sa IFM News, ako si Idol Sena Mariakdang, Idol!
IFM News.